thank you Oo, sutin ka pumunta sa... Pupuntahan mo Oh, may car ha? You want Lugaw? You want Lugaw? Cheers time. Sir. Lugaw. Yung isang wala, ayaw kong <laughs> Oh, you want? <laughs> okay. po. Opo. Uy, mo eh. Gusto mo magpandesal. Wala kasing pandesal ngayon. Wait mo ako. <laughs> oh, meron ka second mama.